Kuan guys, eh, kanang sa tawag na i-suggest nga bago nga putahe kay ngalo nalimot na ko nako, nalibog na ko unsa na pud akong lutuon. Good eve, ma'am. Pa-shout out ni Jerome Distrito from LA. Idol ka po niya, madam. Ganda mo talaga sa ganda mo talaga. Thank you from Erickson. Shout out ni Ayan Mohilong from Davao City. Balik na sa Super Ace. Good evening, Mimi. Hindi po ako si Mimi. Sino ba yan? <laughs> Kinsa may Mimi? Oy, dili na akong Mimi, ha? Scam na siya, guys. Please ko report.
Ako si Mimi.
Ako lang po si Mami, hindi si Mimi.
No.
Ay! Hala! Guys, dili na ako si Mimi ha. Kanang kuan i-report gina ninyo, guys, kay dili gina ako. Gikapi ra niya ako mga pictures, ako mga kuan. Please ko report anang Mimi ha. Wa na ko nalipay anang ni Mimi. Oh, hala. Ay. Sana sa'yo ako pumaldo be, apakaganda mo kasi. Naon. Palduhan. Daghan na kailan nimo diri sa Pangasinan do sa Luzon pero taga Davao jud ko. Hello ni 2020 Vlog, maayong gabi eh. Kuan kanang sa tawag na. Kumusta na mo din ha? Si Mimi ka. Hindi po talaga ako si Mimi. Sino ba yan? Sino ba si Mimi? <laughs> Nasi si Mimi ko no. Si Mimi ka ba? Hindi po talaga si Mimi. Si Mimi ah. Ay. Scatter na po tani. Kung ganahan mo maka-appeal sa atong pahalipay ha, dapat mo follow sa mechanics. Dapat naka-share sa live o naka-register sa link. Ayaw kalimot og send. Oy! Da. Go! Gusto ka ng hatag Super Ace oh sa 8GL? Hala! Grabe po to. Sa kabutuhan gyud. I-try ninyo, hala. I-try ninyo ang link na nasa comment section ng 8GL. I-try na dahil ninyo guys mintras ng hatag pa. Uy. Da. Pa shout out from Batangas, from Lito Cruzat. Uy. Hala. Ay, grabe panghatag oh. Paldo kayo. Da. Wala. Grabe.
Grabe na tong daog sa HGL. Ha, 14,500. Grabe HGL. Sa orasa ron. Nanghatag din sila, guys. Sayo pa kaayo pero nanghatag ang HGL. I-try din ninyo. Sa mga walay pang deposit din hala, send ninyo ang screenshot kaya mo nang tanawon karon kung kinsa mga na-follow sa Mechanics. Dapat naka-share sa live, naka-register. Shout out ni Ben Pagulong. Grabe, tag paldo. Paldo na siya, guys. Hello ni Brando min suwayi gud ninyo, guys, ang HGL mintras ning hatag pa. Basta kay bago ang link, magpasikat yun na sila, guys. Timani ninyo basta bago jud ang link, bagong release nga link. Para ra ni sa ganahan og lingaw ha, ug manaay extra din ha. Sa mga naay extra. So wait sa ha, mana naay ni kuan. Milita. Okay, kani siya. Shout out ni Merson Kamukamo, nag-share sa ako ang live and then nag-register gid siya sa link. Oh, nag-deposit siya. Tara, nag-share sa ako ang live og nag-register siya sa link. So ato siyang tagaan og pang-deposit. Shout out ni Merson Kamukamo, maayong gabi eh. Unta ikaw na pud sunod makapaldo. Sulay ang Super Ace or dili katong Fortune Gems. Ha, sulayi. Shout out Idol Japan, watching from Japan, watching from Japan. Shout out ni John Rude Apura, maayong gabi eh. Shout out sa mga bagong viewers, maayong gabi eh. Nakapanihapon na ba mo? So kami, guys, manamig panihapon diri kay nananda man gud mi kay birthday ba. O sayo kay tanan ni hapon unya gutom mo na pud tani. Good evening po, ma'am. Shout out Aparts Vlog ng Santander, Cebu. Thank you so much po and God bless. Shout out ni Aparts Vlog. Tara guys, sindan sa to na to siya pang deposit. Let's go. Mamili pa ko, guys, ha. Mamili pa ko, basin kamo na sunod mapilian mo nang isend day ninyo ang inyuhang screenshot o inyuhang Congratulations sa mga napilian.
Congrats.
Congrats. Sa ganahan pa magpa-shout out, i-comment lang. Dapat naka-share ka sa ako ang live o naka-register ka sa link. Ingana ra siya, guys, i-send lang na nimo nako. Kani ha? Kani akong gi-live diri i-send tanawa. Na-send na nako ang resibo, na-send na nako. I-send po na sa channel. At po na i-send sa channel. Good evening, ma'am. Po shout out Bailon family and Ibala family. Thank you so much from Erickson.
Legit di pag mag-register bigay ka ng laro. So isend na nako kung naka-register ka sa link o naka-share pud ka sa ako ang live. Go kung ganahan mo mo-appeal sa patong pahalipay. Mat automatic basta naay birthday tuba gid na, Ma'am Idol. <laughs> Naa joy tuba, guys, pero murag kuan ay aslom-aslom maning tuba ah. Murag magsakong ilok. Hoy, kiyawan. Shout out ni Lord Cedric. Maayong gabi. Idol, pa shout out ni Jovi from Kabangkan from Wenley. Wenley. Shout out sa akong mga bagong viewers, maayong gabi. Why shot tuba ron, idol? Aw, ay guman ani mag-shot kag tuba. Huy, kuyawan. Good evening, Dol. Ato sa unahon atong mga panghatag sa pahalipay kay base na po'y makapaldo din ha karong gabi una. O di ba daghan na ta. So kani nga link ha, bag-o ni HGL ni, HGL ni nga akong i-share sa inyo ha. Mao sad ni sa mao pud ni akong usa dulaan ako, guys, HGL. Please i-send ninyo, guys, kay unya mamili na pud mi. Naka-register na po ako, idol. Please ko, please. Please kog send ha kung naka-register mo.
Jack. Spade.
Oh, gamitan din mo.
Diamond. Club. Triple.
Tas scatter na pod. Tama na to, guys, pila tong madaog ani. Play. Shout out ni Migo Jorley. Tanaw na to, guys. Pila tong madaog ani. It GL ni ha, it GL. Nara sa comment section ang link. Wala, 150 oh.
Diamond. Double.
150. Iba. Tanawa, guys, pila tong daog. Wala. 2,600. Inga na siya, guys. Nang hatag pa ang kuan ron kana GL mo nang i-try ninyo. Shout out dol from Carmen, Davao del Norte. Unsa na nga link? Kani nga link akong gi-share karon is 8GL ni siya, naara sa link. Kung nangita mo ha, nara sa link, tara sa comment section ang link di ay. Kung nangita mo sa link, tara sa comment section. Kana ako ang gipin din ha, guys, wala na ko ilaing gibutang nga link. I-try ninyo ha, mintras ni hatag pa siya. So sa ganahan magpa-shoutout din ha, i-comment ninyo. So shoutout ko sa akong mga bagong viewers, maayong gabi sa tanan. Good morning, good evening from Colin Bennett. Ani Wild Bounty, i-try na tong Wild Bounty. Nagbay bonus lang ko ani siya, guys. Nagbay bonus ko sa Wild Bounty, tanaw na to og muhatag ba?
Shout out ni Jomar Oximar, maayong gabi. Start. Tanaw na to siya, guys, kung pila yung hatag. Shout out ni Brit Brit, maayong gabi eh, og ni J Mart. La. Grabe, hatag po siya oh. Hatag po ang iyang wild bounty oh. La. La, nihatag gid ilang wild bounty, guys. Oh my God. Do. Tugs. Salamat lang ga love na gyud ka. Huy, you're welcome, Merson. Unta ikaw na pod ang makapaldo karon. Wisiki ko dolbe, bahalag pang snack lang. Sige, isend mo hang kuan GCash number.